Maligo ang kabataan sa Cagwait White Beach. Ang leader si Kuya Marvin, Junli Junmar Kambal, si Bibi, si Kuya Kurt ug si Kuya Andre, Manoy Bibi. <clears throat> Ako ang tig video. Napay isa niya mama video. Wow. Ang among pagkaon. Dire. Ako naligo ko. Apaka ko nan isa ka bawod, dako kayo. Sakit ako kalawasan. Ondang na lang ko. Video-video na lang. No. Ang panahon, no. White beach, white sand. Kaya mong motor. Sakyanan. Petsa karon December 27, 1990, 1924, 2024. Hapit na ang New Year. Pila lang kaadlaw, New Year na mga pare nako, katutoy, set out. Magulang Deporte, ang mga kauban sa Uparas. Among presidente si SM Honorable Romeo Pirante. O sa Tandag chapter ng mga retirees Parpas. Mga 29 IB mga tropa. Og sa kuan tropa sa 29 IB Matatag Batalyon. <clears throat> Shout out mga kairap. Kuya Erap. Ala.
Hawid, hawid. Hawid sila, hawid. Kaya gihulat nila ang bawod na pinakadako na bawod. Hawid sila kung sino yung mabungkag sa ila unom. Kuya Marvin, mga Kuya Kambal, John Lee, John Mar, Kuya Kurt Kurt, Manoy Bibi o Kuya Andre. O si Mama Nining dire. Apili pa gumang video. Mang. Hulat nila ang bawod pinakadako. Ang mabungkag sa kahawid na 100 pesos. 100 pesos ang premyo kay Kuya Erap. Pag mabungkag sa kahawid mo na unom mo kabuok. <coughs> Wa bawod. Gani. Mao na ang view. Dadi sab gadagan-dagan. Nag-jogging. Hindi uno ka na activities na ini ng mga burlasoy. Ito. Team Erap Estrada, Team Sorilia o Team Herradura. Tulo ka grupo na sila diha. Duha-duha. Duha kay Herradura, si Kambal, John Lee, John Mar. Duha kay Estrada, si Kuya Kurt ug Manoy Bibi. Duha ka Sorilia, si Kuya Marvin, si Kuya Andre. Ang isa kay Estrada na si ang duha kay Estrada si Kuya Baloy ug si Jumong. Ora kay Yananom. Wa taon makaiban. Nangaligo may kay ang ilang di kaligo ang ilang daog sa ML tournament. Og yang ngarol sila na December 24, 2024 sa Panimalay ra sa Estrada Subdivision. Yara, tag 100 100. Ako gani kamata ako ya turog. Kaya kasamok. Sus, ang kabataan baya ang mayang aron. Kuha na dahil ako makaturog.
Gade kadagan-dagan. Mo na activity sa ini. Pareha sa itom ang short. Oh, shout out ang Ate Charma, shout out ang Kuya Nicky Surilia kan nasa Canada o si Ate Mimi Surilia, Chichi, o pamilya ni Benji Rivera diya sa Canada. Pamilya, shout out kang Mama Lorna sa Tilahi o kang Nicole. Shout out kang Mama Nene, Papa Jojo. Wa makaiban si Jorin. Sa tiyaho na taon, ang laong moapas da pero dili baya. Kaya di sila lok o sa Tata Ate Baday ang among isa ka dalaga. Si Kirby Ann, wala kay duty. Wa makaiban. Nga dire. Dagan-dagan. Shout out kang Ate Kathleen, kang Mark, sa pamilya diya sa USA, Ohio. Maligo sila kat. <clears throat> Adi na. Kaya nguli na.
Di mo kay post. No, ako ato nimo sa makora mo.
Gahawid ka mo. Kay an makuan sa hawid may 100. Ang makabuhi sa 100 sa hawid. Jadi maman. Paway na sila sa kadali. Mamalik na po siguro.
Maway.
Kay gigutom kaon ng pan. Ah? Yadi san taga-tago. Gamita lang niyo.
Gamitan niyo.
Ah, ngari ka mo ato. Asa da kanan mga kuan. Mga laki.
Lamig na niyo.
Pagbukan niya tag-iya mag-abang. Sige lamang, pastar. Kaya adto pa sa tago. Adto pa sa tago.
Ako sa manukot.
Wa pa sa manukot.
Sorry dito.
Pag ora, eh pwede na. Alsahan niyo ni Dong. Malag
<laughs>
Ha? Ato tindugay na lamang gud. Kay mga ligo sa nga doon. Nasi. Kay mag-abang ko sila. Na si Andre. Shout out kay Andre. Ipanggutom. Kan Mami Diday. Wa makaiban. Alsaan niyo yung long ato.
Andre, picture. Andre.
Nari ka mo. Di, tindog.
Ay, lagi, may lungos pa kami.
Tindog ay tindog. Tindog ay.
Lungos pa kami, tawag na.
Di tindog kay picture. Magginara. Ako.
Tama ng tubig day.
Video ni.
Picture sa. Sino doon? Si Mark? Palihog sa si Bibi. Tago o iyatiyan. Ah, isa pa. Ya pa. Hain ini.